Divisoria, Buendia, Vito Cruz at Lautan. Galing dito dadaan yan. Tapos FTI, Malibay, Villamor, Tenement. Tapos lulusot naman sila ng Blumentritt, Quiapo, Biatab, Kalaw, Chinese Hospital, North Cemetery. Tapos ito naman, meron din sila biyahe ditong Divisoria. Okay mga idol, welcome back dito sa aking channel. So ngayon ayan, dito ako sa labas ng PITX. So ayun, bago tayo magpatuloy sa content na naman ng ating mga biyahe ngayon, make sure lamang po na kayo nakapag-subscribe na sa aking YouTube channel, ang Greg TV.
Hey there.
So dito ako bumaba sa labas para
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
makita ko rin yung labas kung anong pinagbago ng PITX. So naglalakad ako, papasok ako ng building. Tapos maya maya mga idol, balikan ko kayo pag nasa loob na ako. So, okay mga idol, nandito na ako sa loob. So medyo maingay dito sa loob. Galing ako dun sa dulo. Malakas yung tugtog kaya pinatay ko muna. So papunta tayo dun sa dulo at titingnan natin yung ano, yung ticket doon. So matagal-tagal din ako hindi nakapag-vlog dito sa PITX na to eh.
Hey there.
So ayan guys, samahan nyo ako at isilipin natin yung ticket booth.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kung ano ba yung pinagbago dito ngayon kasi this is bare months na. So maraming tao ngayon mga idol. Maraming tao ngayon. Ano, Mang Inasal. Maraming tao ngayon. So ayun, mga idol, bago tayo magpatuloy sa vlog natin ngayong araw, I'm here in PITX Terminal. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa Greg TV. So medyo maraming tao ngayon. Pupunta ako sa dulo kasi titingnan ko yung ano, ticket booth. Para makita natin kung ano ba meron biyahe. So nasa dulo ngayon is ito yung ano, ticket booth 6. Ito na natin. So ito mga idol yung ticket booth 6. Lapitan natin. Okay. Dito muna tayo sa advisory. Advisory. New ticket booth assignment. So ang ticket booth 1, second floor Bicol, aircon luxury deluxe. Ticket booth 2 naman, second floor Bicol non-aircon and ordinary. Ticket booth 3, nandun ang biyaheng Mindoro, Visayas and Mindanao.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Travel hub naman, second floor temporary close. At ticket booth 4, second floor Batangas, Olongapo City at Bicol. So ticket booth 5 naman, Ground floor, temporary close. Then ticket booth 6 kung saan tayo nandito. Ayan, yung bumabiyahe ng Baguio, Laguna, Quezon Province. So wala namang pinagbago mga idol. Yung AB Liner, ganun pa rin ang biyahe nila. Ang daily trips nila ay Calauag at Guinayangan. So ang oras ng biyahe nila 6 AM, 12 noon at 7:30 PM. 7 AM naman hanggang 3 PM at ang last trip nila is 9:30 PM. At 9:30 AM naman at 5:30 PM mga idol. So yun ang biyaheng AB Liner. So dito naman sa Barney Auto Lines, wala naman nagbago. Daily trip San Andres 5 AM hanggang 7 PM at 2:30 PM hapon. At Guinayangan naman simula 8 AM hanggang 4 PM ng hapon. Kasama na ang Santa Elena.
Hey there. Subscribe to my channel.
Sa PNO naman mga idol, daily trip nila Tagkawayan simula 5 AM, 6:30 AM hanggang 2 PM ng hapon.
And also press this bell icon.
So yun, yung De La Rosa, yun pa rin yung bumabiyahe ng De La Rosa. So wala tayong De La Rosa ngayon. Yung Solid North, mga idol, ang biyahe nila Super Deluxe. So ang pamasahe pala nakadikit na. Ayan, ang pamasahe nila 750. So 2 AM Deluxe hanggang 11 AM ng umaga Deluxe ang babiyahe. Tapos yung sa hapon naman Luxury 850 simula 2 PM hanggang 11:30 PM ng gabi. Puro luxury yung luxury yung babiyahe sa Solid North. So okay. Solid North sa Baguio City naman pwede kayo mag-online booking. Strictly please friend presented voucher and the ticketing officer. Jupiter exchange. Ayan, pwede kayo mag-online booking. Sa Jam, ang daily trips nila, Lucena, Santa Cruz, Laguna, Santa Rosa, Balibago. So, ang oras naman ng biyahe nila, simula 4 AM hanggang 2 9 PM hourly, at 8 AM hanggang 8 PM.
Hey there.
2 hours interval na yan mga idol.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tapos, 9:30 AM hanggang 5:30 PM ng hapon. Ayun, so iilan lang ang mga nandito, mga idol. Okay, no.
Yung Pangasinan, Solid North. So ayan mga idol, ito lang yung nandito sa ticket booth 6. So titingnan ko yung ibang ticket booth dito sa ground floor kung may mga nagbago ba sa ano nila, sa biyahe nila mga idol. So let's go, punta tayo sa ibang ticket booth. Ito mga idol yung galing dito sa PITX, sa Gate 1, Trader Road, Gate 10, exit. So Divisoria, Buendia, Vito Cruz at Lawton. Galing dito dadaan yan. Tapos FTI, Malibay, Villamor, Tenement. Tapos lulusot naman sila ng Blumentritt, Quiapo, Biatab, Kalaw, Chinese Hospital, North Cemetery. Tapos ito naman, meron din sila biyahe ditong Divisoria, via Mabini, San Andres, Faura, Manila City Hall, tapos Dapitan, Quiapo, via Quirino, Quiapo Central at Dangwa. So lulusot naman sila ng Blumentritt, Santa Cruz, Luneta, Carriedo, Fabella Hospital. So meron din ditong ano, Dasmariñas, Paliparan, Molino, Building SM Molino at Paliparan Third. So meron din silang ano, Dasmariñas, Resettlement, Bacoor, Imus, Area C. So ito yung mga merong biyahe dito sa ano, mga jeep. Ayan yung mga jeep mga idol. Ayan, dito to sa may gate 10. So sa mga nagtatanong na mga hindi alam, dito yon.